Maalon na umaga sa ating lahat, mga kadagat. Uli naman, pumalaot naman po ang inyong lingkod. Bale, magahila na kami ng lambat ngayon ng 4 namin na inariyan nakarang araw. Binabad namin, dalawang gabi, dalawang araw. <laughs> Ayan, maalon, no? Maalon. Dito ka na, Beb, sa ulihan. Dito ka sa ulihan. Dito ka sa ulihan. Maalon, mga kadagat. Oh, palabas pa lang kami, maalon na. Palabas pa lang ng bukana. Woo! Malaki, mga kadagat. Maalon pa rin talaga ang panahon. Pero baliwala lang sa bangka, malaki bangka natin. Yeah! Yeah! Woo! Baliwala. Yeah! Wala, baliwala lang. Eh, malaki yung bangka, mga kadagat, eh. Baliwala lang sa alon.
15 minutes later.
Mga kadagat! Woo! Dali naman! Salungsong! Laki! Salungsong, mga kadagat! Gumugumon yung lambat namin!
Ayun pala isa.
Sobrang dami ng huli! Sobrang laki ng huli! Gumugumon! Oh, maagos kasi, mga kadagat, maagos! Palabas pala kami, ang laki ng alon. Ngayon, dito na kami ngayon sa lambat namin. Hirap mag-video. Malaki alon, mabasa yung cellphone. Grabe, gumon-gumon, oh. Gumon-gumon. Gumon-gumon lambat, yung lambat naman. Grabe. Uy, lobster!
Ayan na, oh.
Woo! Lobster!
Ay, oo, laki.
Lobster! Lobster!
Bangkas ba yun?
Wah!
Ito eh.
Lobster, mga kadagat! Bangkas!
Bangkas na. Oh. Sayang, oh, bulok na, oh.
Bangkas. Uy, wala tayong damit dito pang ano? Pambalot.
Ito yung damit ko.
Ha?
Damit ko.
Meron ka dyan?
Ito yung suot-suot ko eh.
Okay, kunin mo.
Wala.
Balot natin.
Oh.
Ay, nakadali rin, mga kadagat, ng lobster. Dali rin. Pero mag-ilatang lambat, mga kadagat. Buhangin. Kailangan nakanda ka rin makina.
Kaya mahirap mag-isda. Mahirap para mag-isda.
5 minutes later.
Ito na po kanina yung huli namin kanina sa laot. Ano to? Salungsong. Uy, sarap nito sabawan, mga kadagat. <laughs> Yung lukot niya sa lambat. Hirap tuloy, hirap tuloy kunin. Lukot na lukot talaga sa mga kadagat, oh. Yun. Kuha ka na ngayon. Dali ka na ngayon. Uy, sariwang sariwa. Salungsong, nakadali rin ako, mga kadagat, ng salungsong. Oh. Ayos. Ito po, mga kadagat, oh. Ang mga kuha namin. Yan. Tapos ko rin tanggal. Yan, tapos ko tanggal sa lambat. Oh, dami, oh. Oh, may lobster pa, oh. Lobster, oh. Tapos isda, mga salungsong, alimasag. Marami na kami pang-ulam, mga kadagat. May lobster pa, may pang-ulam pa. O, libre na pang-ulam. Kunting saglit lang na ginugol natin yung panahon natin sa paglalaot. Kaulam din tayo kagad pagkaumaga. May ulam na tayo na sariwang-sariwang isda. Oh. Ayun, mga kadagat, pauwi na kami. Tara, let's go. Timbangin natin itong aling lobster natin kung sakto to sa 1 kilo. Sakto, deliver natin. Thank you for watching, everyone. Uwi na kami. Bye-bye.